Sa isang kaakit-akit na nayon, may isang kahel na pusa na nagngangalang Bella na bumuo ng espesyal na ugnayan sa isang makintab at makulay na bola na natagpuan niya isang maaraw na araw. Ang bola ay mahiwaga, kumikislap sa ilalim ng sikat ng araw at nagdadala ng walang katapusang saya kay Bella habang sila ay naglalaro. Ang kanilang pagkakaibigan ay pinahalagahan hanggang sa pumasok ang isang mapagmalaki na aso na nagngangalang Rex, na nag-aangkin na ang kanyang squeaky toy ay mas mahusay. Nakaramdam ng hamon, inimbitahan ni Bella si Rex na sumali sa kanilang laro. Habang naglalaro sila, ang mapagkumpetensyang kalikasan ni Rex ay umiral, na nagdala sa kanya upang sipain ang bola ng masyado, na nagpadala nito na gumulong pababa sa burol at sa isang malapit na sapa. Bumalot ang lungkot sa puso ni Bella habang pinapanood ang kanyang minamahal na bola na lumutang palayo. Determinado siyang iligtas ito. Kaya tinipon niya ang kanyang mga kaibigang hayop sa nayon. Kabilang ang isang matalinong pagong, isang tusong daga, at isang mabilis na kuneho. Sama-sama, nagplano sila upang makuha ang bola, kung saan ang pagong ay gumawa ng pansamantalang balsa at ang iba ay nagbigay ng gabay. Nang mapagtanto ang kahalagahan ng pagtutulungan, nakaramdam si Rex ng pagkakasala sa kanyang naunang pag-ugali at nagpasya na tumulong. Gamit ang kanyang bilis, tinulungan niya si Bella at ang iba pa sa pag-navigate sa mga hamon ng sapa. Matapos ang isang serye ng mga hadlang, sa wakas ay naabot nila ang bola. At ang puso ni Bella ay pumuno ng saya habang kanilang nakuha ito. Itinuro ng karanasang ito kay Rex at sa iba pang mga hayop ang mahahalagang aral tungkol sa pagkakaibigan, kooperasyon, at pagpapakumbaba. Pinatawad ni Bella si Rex. At mula sa araw na iyon, naglaro silang lahat ng magkasama, nagbabahagi ng tawanan at saya. Ang makulay na bola ay naging simbolo ng kanilang bagong pagkakaibigan, na nagpapaalala sa lahat na ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa mga ugnayang kanilang ibinabahagi. Habang ang araw ay lumulubog sa nayon, ipinagdiwang ni Bella at ang kanyang mga kaibigan ang kanilang tagumpay, na alam na ang pag-ibig at pagkakaibigan ay kayang lampasan ang anumang hamon.